So ito pala guys, maglilinis pa rin kami dito. Butika to, tsaka clinic. So dalawang unit yung lilinisin namin dito. Doon yung isa, tsaka ito yung isa. Grabe, ang dumi na ng filter niya. So bali ito guys yung outdoor niya. Isa ito yung face cover niya. Unahin muna namin, tsaka itong outdoor unahin namin. Tapos ito yung isa oh. Yung pinaka nandun sa clinic niya nakalagay. Yan, dalawang piraso lang itong lilinisin namin. Tsaka ito. Dito nga pala to sa BBB Hotel. Hotel. Ayan, nililinis na ni partner yung ano, ni brother yung isang ano, yung mga face cover niya. Samsung 2.5 horsepower. Ito guys, malinis na tong outdoor niya. Oh. Ayan. So sa indoor naman ako punta. So bali ito guys yung indoor niya. Oh. Ayan, madumi na. So grabe ng dumi to. Ito guys, oh, sobrang dumi na yan ang malinis na. Oh. So linisin lang maigi. Kasi mahina na yung lamig dito dahil barado na yung ano niya. Mga pins nitong evaporator.
So ito guys, oh, malinis na yan. So okay na to. Malinis na yan, pati yung likod. Oh. So assemble ko na lang. So ito na guys yung pangalawa, lilinisin namin na yan. So ang dumi ng filter niya. Yan oh. Sobrang dumi lang ng filter niya. Pero ito madumi din talaga oh. Yan oh. Grabe ng dumi. Ito na guys yung pangalawa. Pangalawang indoor. So ito yung una, yung botika yun, ito clinic, may kasama kasi clinic to. Kaya dalawang unit. Isa doon sa pinakabotika at saka clinic to. So bali ito guys yung outdoor na lang, oh. Nalilinisin namin last na to. Itong outdoor na lang, inuna ko na rin yung sa indoor kasi nandoon naman yung hose sa loob. Para isa na lang, ito na lang yung ano, nilinis na rin yung face cover niya. Bali ano lang to, 1.5 horsepower. Ayan yung nalinis namin na isang nadana. Ayan yung drain niya, oh, tuloy-tuloy na yung tagas. Ayan, malinis na yan. Na, isang malaki, 2.5. So itong 1.5 na lang. 1.5 horsepower. Nilinis na lang muna yung ano niya, mga face cover niya, saka filter. So, ang dudumi ng filter dito. Hindi kasi nila nalilinis. Puro babae kasi empleyado dito kaya hindi nila nami-maintain yung filter. Iba kasi yung dati naglilinis daw dito. So, bali first time pa lang namin ito linisin ngayon. Yung nagmi-maintenance dito iba. So, naghanap sila ng bago raw na ano kasi parang mamaya lang daw hindi nagtatagal. Mahina na naman yung lamig. So, gusto nga sana nitong may-ari nito, padagdagan daw ng freon. So, hindi naman kailangan dagdagan to ng freon dahil okay naman yung freon niya, marumi lang talaga yung unit. Kaya mahina. Tsaka yung number 1 na ano, mahina na yung buga ng ano niya dahil yung filter niya madumi. Sige on.
So, ayan o. Dumi pati itong outdoor niya, dumi. So, linisin ko lang guys, wala kasing tagahawak ng camera kaya mahirap maghanap mag-isa yung ano. Pero yan yung kung tumatagas sa tubig ang dumi oh. So yan guys yung dumi niya oh. Grabe. Yan, nakikita niyo yung tumaagos sa pader. Galing yan dito. Talsik niya sa galing sa ano. Condenser ng unit oh. Ang grabe yung dumi oh. Isa kasi ito sana mag-high pressure yung ano pagka hindi masyado natanggal yung dumi. Mag-high pressure tong unit. So, grabe yung dumi talaga. Sige, on mo. Ito guys, okay na to. Paandarin natin na yan. Palagay sa 17. Oops. So, yan, gumana na to guys. Yung isa dun, lamig din na ng lamig niya. So, ayan, lakas na ng buga ng hangin niya. So, punasan lang muna to. Higaan kasi ito ng pasyente. Yan. So, yan guys, okay na yan, oh. So, yung isa doon, okay na rin yan. Ganda ng lamig doon. So, yan guys, bye-bye. Thank you.